Welcome to my YouTube channel. Adobong manok guys para ngayong tanghalian. Ito, timplahan na natin tong manok ng asin at paminta para pag ginisa natin guys ay may lasa na yung manok. Ayan, ito guys ay sibuyas, bawang at kaunting luya. Tapos nilagay ko na tong karne ng manok. Pag ganyan na guys, lagyan na natin to ng toyo. Haluin lang natin at saka suka. Yung suka guys na nilagay ko ay may, may konting anghang yon. Tapos lagyan natin ng dahon ng laurel at saka star anise. Tapos itong patatas guys. Gusto ko sa adobo guys ay may patatas. Ito naman guys ang labanos. Ayan. Lagyan natin asin. Tapos set aside lang natin to at pipigaan mamaya. Tapos itong manok guys, ayan. Medyo luto na to guys. Tinanggal ko lang itong patatas. Tapos nagpakulo na rin ako dito ng itlog. Ayan. Yung sauce nga pala guys ng adobo ay nilagay ko dyan. At niluto ko ulit yung itlog. Ayan. Siyempre wala nang balat guys. Sa mahinang apoy lang. Gusto ko kasi guys sa adobo ay dry. Yung, yung konti lang yung sauce. Ayan. Lagyan natin ng konting ketchup para medyo matamis-tamis at sa masim-asim. Tapos binalik ko na tong patatas, lagyan ko na ng siling labuyo at saka siling pangsigang. Ayan. Ito na yung adobong manok guys. Pag ganito na guys, medyo basa na, pwede natin itong pigain. Parang katulad din guys ng ampalaya. Ayan, hindi agad-agad pinipiga. Pagpiga na guys, hinugasan ko lang ulit to para matanggal yung alat. Tapos nilagay ko dito sa malinis na lagayan. Dito ko na yung titimplahan guys. Nilagay ko siya ng patis. Ayan, para hindi na tayo maglagay ng asin kasi medyo maalat na rin yung patis. Tapos tong sibuyas, sili, at saka bawang. Ayan, kamatis, at konting asukal, puting asukal guys. At saka paminta. Haluin lang natin to guys, saka natin lalagyan ng suka. Ayan, yung sakto lang. Para hindi naman masyadong maasim. Ayan, tansya-tansya lang guys. At saka itong manok guys, okay na din to. Ayan. May konting sauce. Saka ito yung adobong manok at saka kinilaw na labanos. Kain tayo guys. God bless. Thanks for watching.